Ano na pala mga MRT dito, guys. Ano guys, so, hindi nakikita yan, guys.
Gulong oh. Alis ka dyan.
Okay, ano? Gulat ako eh, may sakyan eh. <laughs> Ako eh, no? Di mahirapan yung ano eh.
Ah, tol.
Di mahirapan.
Nagulat ka, may sasakyan, tol.
Oo.
Ayun guys, oh, gulat na gulat oh.
Guys, nagulat ako guys. Ngayon ako nakakita ng MRT. Andun na pala yung sakyan. Alam ko, tren ang nandyan eh. Di ba?
Ha?
Wala. Ano tayo dadaanan, tol?
Wala na, hinarangan na.
Talon tayo, talon tayo, talon. Talon tayo, talon.
Malapit na talaga to, MRT. Oh, alis dyan, alis dyan, alis!
Ah, baba tayo sa baba.
Ha?
Ayan na. Ah, tinitesting nila. No? Tinitesting nila kung ano, kung uubra. Paano naiakit yan dito? Ayun.
Hmm.
Gulat naman ako dyan. Paano nakit yan?
Galing sa baba.
Sus!
Dinaan sa rampa.
<laughs> Kakasya ba sa rampa yan?
Oh.
Kalokohan. Ah, loko.